Eh, talas ko lang eh.
Mga lods, after ng jamming, kaping barako naman tayo.
Iyon, no?
With cousins and uh, neighbors.
Hindi, ibapatakan. Ibapatakan di, wow.
Yan oh, kaping barako mga lods. Astig!
Oh, nasaan yung ating model?
Yan ang brand oh, kaping barako.
Ay.
Kala mo'y kuneho.
Ay, makikita niya Michael yan. Na gano'n.
Dalawang brand.
Hindi, yung pinaglagyan ng tining niya.
Ay, sandan.
Yan ang puting yan.
Shoutout kay uh, sa aking pinsan, sa aming pinsan na si Dennis Calunsag.
Eh, yung pinaglagyan yun. Yung pinaglagyan ng ano. Hindi, isa yung puti. Ipatong sa asukal. Kaya lang, galing sa tining yan ah.
Nako, Nutri ano? Nutella.
Yung kabila.
Ah.
Ano ah, uh, kaping barako na
Yan. Ito, ito yung pambara ko.
<laughs> ang nipis ng ano.
Ano ba yan?
Yan po ang brand ng kape. Dalawa yan oh. Ito. Kape, kayo na po bas, uh, bahalang umunawa mga lods. Ito po si Papay.
Nakapost pa yan.
Si Papay.
Kasi nakapost pa yan.
At saka Kuneho. Barakong Kuneho.
Hindi pa di, hindi pa nila nag-arimaw.
<laughs> Salamat, ah, uh, insan Yo,
Babatakan na lang doon.
Se. Uy, mo.
sa kaping barako. Sarap, ang sarap.
Dalawa, alis.
Pag inabat.